Day, mao din ni ang before ug after sa buhok nga ako ang girebond, day, nga grabe jud siya ka kinky. So before day ko nag-apply siyang medisina, day, is ako ang giputlan ang tumoy sa iyang buhok. Kay lagi, day, nipis naman sad kayo ang iyang buhok o gusto sad pud niya nga paputlan ba. Pag magrebond gay ko ang inani nga klase nga buhok, day, is mao ra jud ni nga medisina ang ako ang gamiton sa iya ha. So kani ra yung Bremod nga green ang gamiton nako, day, bahalag kinky pa kay na ang buhok sa ako ang client. Kay lagi, day, pahurutay naman ang medisina nako. Mao nang sa sudlanan pa lang daan, day, gibutangan na nako daan og hair cellophane kay para ma-mix nako og tarong. Kay kulang pa man lagi ang hair cellophane, day, mao nang nag-add na lang ko ana og duha ka drops sad. Pag human ako mix sa medisina, day, nagsugod na kog apply sa iyang buhok og medisina. Kung magbutang na gali mo og medisina sa inyong client, day, 1 inches jud na, day, gikan sa root. Kumbaga, day, bagikan sa scalp. Kung inani ka kinky ang buhok sa akong client, day, so ihumol jud nako ni ang medisina siyang buhok og 1 hour. Pero time to time, day, is ako na siyang gi-check, day, og okay na ba iyang buhok or naluto na ba ang iyang buhok. Mao jud ay pinaka-importante, day, is mag-check jud mo time to time sa buhok sa inyong client. Og mao na day ni ang after sa iyang buhok, day, grabe na jud ka shiny. Og mao ra day to no, bye oy.